Isa lang ang masasabi ko sa inyo mga brother. Kung binabalak nyo na tirahin to, masisiraan kayo ng bike. Ay, Diyos ko. Grabe yung ahon, sobrang steep. Kasi ito yung literal na nakatingala. Ah, grabe. Oh, ayan oh. Ah, tapos ito pa, lawit dila ako eh. <laughs> Ito yung mga ahon na isang beses mo lang talaga titirahin sa ilang taon. Good day mga brother. Happy nga pala and welcome back sa ating Ronda Calamba serye kung saan ay bibisitahin natin ang mga cycling spots at mga ahon sa bayan namin sa Calamba. And for our fourth episode, ito na ang pangmatindihan talaga dahil aahon tayo sa pinakamatarik at pinakamahabang ahon sa bayan namin, ang Snake Road sa Barangay Mabato. Ito yung tipo ng ahon na kung gusto mong parusahan yung sarili mo ay ito na ang pinaka-perfect na ruta para sa'yo. Kaya tara mga brother, ginagad. Mga three thirty ng hapon, nag-ride out na ako. Medyo nag-aalangan pa nga ako na pumunta sa Mabato dahil baka umulan na naman. Pero since nakalis na ako ng bahay, rain or shine, aahon tayo. Pagkadating ko sa may checkpoint, lumiko na agad ako at binaybay ko ang kahabaan ng Paciano at pagkalampas ko ng overpass ng S L E X, liliko na tayo dito sa may San Jose. Umpisa na nga pala ng ahon dito at meron akong separate vlog para sa ahon na to. Check nyo na lang po. Marami palang segment yung ahon dito. Hindi naman ganun katatarek at ito na talaga yung magiging warm-up mo sa pag-ahon sa Mabato. Dumaan tayo dito sa may Ciudad de Calamba, sa pinakaayaw kong kalsada sa may Barangay Bubuyan, hanggang makarating tayo sa sign ng I Love Barangay Bunggo. Mula sa Bunggo ay meron pa tayong three point five kilometers hanggang sa sign ng Barangay Mabato at dire-diretsong ahon pa din yan. Hindi naman ganun katatarek yung mga ahon, siguro mga asa three to four percent gradient lang. Marami din pala kayong madadaanan na lumihan dito kaya if gusto nyo mag food trip, saktong-sakto to sa inyo. Ang kagandahan dito sa daan na to, wala masyadong sasakyan na dumadaan at smooth na smooth din naman yung kalsada kaya hindi kayo ganong malalaspag. At dahil alam ko na malapit nang mag-umpisa ang aking kalbaryo, bago pala ako dumating sa tulay ng Mabato, eh nagpahinga muna ako. Tamang inom lang ng soft drinks tapos kain ng Fudgee Bar para may konting lakas. After ko magpahinga, eto na. Papunta na tayo sa pinaka-exciting part. Ahon pala muna bago ka makarating ng tulay. Medyo matarik yan pero kaya naman. At after nan, papunta na tayo sa tulay. At dahil nag-uulan nga, eh sobrang putik ng daan dito at grabe sobrang dulas ng daan. Kaya konting ingat lang sa paglusong or pumunta kayo dito nang hindi nag-uulan. Pagkadating ko sa tulay, medyo chill ride lang at wala talaga akong balak dumiretso ng Snake Road dahil nga nagbabadya na yung ulan at gagabihin ako dito sa taas. Maputik pa din ang daan pagkalampas ko ng tulay at dahil dulas ng dulas yung aking gulong, eh inaayon ko na lang para iwas semplang. Nagbike ulit ako pagdating ko sa taas since bikeable na. Pagkadating ko sa sign ng Barangay Mabato, dito nagpahinga ako at tinanggal ko na din yung mga putik sa gulong ko. At dahil <laughs> ayaw ko nang balikan yung maputik na bahagi ng kalsada, sinabi ko na lang sa sarili ko na kahit ayaw kong umahon ng Snake Road, eh rekta na natin to. Nandito na rin naman eh. Habang papalapit ako ng papalapit ng Snake Road, may tumawag sa aking mga bata at naghihingi ng sticker.
After ko silang bigyan ng sticker, back to saddle na. At eto na ang pinakamatindi sa lahat, ang Snake Road. Para pala may idea kayo mga brother, ito yung stats ng ahon dito. Yung distance niya, four point two four kilometers mula sa tulay hanggang sa sign ng K O R sa may Revpal. Ang average gradient niya, eight to nine percent. Ang max gradient na nakita ko, matindi-tindi, twenty-four percent. And ang total elevation natin ay three hundred twenty meters. Grabe yung tarek ng ahon dito sa may Snake Road. Meron itong apat na kurbada mula sa baba at kada kurbada mas patarek ng patarek yung mga gradient. At ah, sa pangalawang kurbada pa nga lang ako, eh sumuko na agad yung bike ko. <laughs>
Ay grabe, napakahina ng bike ko. Alam mo yun, yung gustong gusto ko pang umahon, pero yung bike ko, wala. Ayan na, oh. Sumuko na. <laughs> Ayaw niya daw ahonin to eh, may dalawang siko pa. Una, pangalawa. <sighs> Mahina. Papalitan ko to. Papalitan ko yung bike ko. Mahina eh. <laughs> Joke lang, hirap talaga.
Sinubukan ko ulit magbike pero pagdating sa pangatlong kurbada, tukod na naman ako. Medyo napapaisip na talaga ako kung bakit ko pa diniretso tong ahon na to. Eh pwede naman akong bumalik at tiisin yung mga putik sa kalsada pabalik. Pero syempre joke lang, hindi natin to susukuan. Sinubukan ko ulit biken kahit sobrang tarek at sa awa ng Diyos na diretso ko naman. Pero grabe yan, ilang beses umangat yung gulong ko sa harapan. Kaya tinayuan ko na hanggang makarating sa pang-apat na kurbada. Dito medyo tolerable na yung gradient at medyo recovery na. Meron nga palang bukan dyan pag maaga pa pero since ako ginabi na, no choice ako kundi dumiretso na ng pagpadyak. Pinapaspasan ko na rin kahit medyo puro ahon pa. Since medyo delikado tong part na to dahil walang ilaw sa paligid. Kaya nga tuwang-tuwa ako pag may mga dumadaan na sasakyan. <laughs> At kung akala nyo mga brother tapos na yung mga ahon pagkalampas nyo ng Snake Road, dun kayo nagkakamali. Puro ahon pa din yan at may mga segment na pumapalo pa din ng ten to nineteen percent yung gradient. Kaya buti na lang at gabi ko to tinira kasi kung tanghali ka ahon dito, wala masyadong puno at siguradong malalaspag ka sa ilalim ng sikat ng haring araw. Tsinaga ko na ang bawat ahon na natitira. Wala naman tayong magagawa since hindi ako makakauwi kung susuko ako sa kalagitnaan ng ahon. Kahit madilim ang paligid, tuloy-tuloy lang ang pagsipa kahit umaangal na yung hita ko. Nakakatakot na kasi since medyo oonti na yung mga sasakyan na dumadaan. At dahil nakuha ko sa tiyaga, mga alas sais ng gabi nakalabas na ako ng Dapdap East. Ito nga pala yung kanto malapit sa K O R. After ko makalabas dyan, dumiretso lang ako ng K O R sign para magpicture at nagumpisa na rin kumapal yung mga fog sa itaas. At grabe yung lamig, napakasarap sa pakiramdam. Pagkatapos ko pala magpahinga ng onte sa taas, eh lumusong na ako at umuwi ng bahay. Kung gusto niyo palang sundan tong ruta na to, pakifollow na lang po ako sa Strava, I am happy. At kung gusto niyo naman pong mapanood yung buong storya, full vlog is available on my YouTube channel. Pa-subscribe na rin po. Salamat!